Welcome Taj Channel.
Hi, hello guys. Welcome to my channel. Ngayon po ay pupunta tayo sa Philippine Embassy. Boboto po tayo para sa absentee voting. So, samahan niyo po ako sa aking pagpunta sa ating Philippine Embassy. So, ayan guys. Nakasakay na tayo sa bus. Hello guys. Ayan, nakababa na tayo sa isang bus. Sasakay tayo ulit sa isa pang bus. Mura lang kasi guys pag sumakay tayo sa bus. So ayan ang bus guys, yung kulay pula. Ayan. Doon tayo sasakay guys ha. Ayan, yung kulay pulang bus. So ayan guys, papunta na po ako sa embassy. Sumakay ako ulit ng bus.
So ayan guys, nakarating na tayo sa embassy. So nag-start po ang pila sa may parking. So nakikita nyo po, sobrang haba po ng pila ng tao.
Tara, tara na.
So ayan po guys, sobrang haba po talaga ang pila. Yan, nakikita nyo sa picture, sa video, talaga pong mahaba. Ang dami pong mga bumoto. So guys, habang po nakapila ay pwede pa po magpicture, mag-video. Pero pagdating na po mismo sa may polling precinct, may mga nakapost na po na no photos, no video, no cellphone allowed.